Noong October twenty-two nga, twenty twenty-four ay nasalanta ang lugar namin dito sa Bicol ng bagyong si Kristine. At ito nga, ah, sobra talagang pinsala ang nadala ni Bagyong Kristine sa aming lugar. At yung dating hindi binabaha, ito at sobra lampas tao po ang baha dito sa aming babuyan. Kung makikita nyo po, mga bubong na lang po ng mga kulungan namin yung nakikita namin. So ngayon po, nag-rescue na po yung mga kapatid ko at yung asawa ko doon sa mga baboy namin nung madaling araw dahil po biglang tumaas yung tubig ng mga bandang alas onse ng gabi. And mabilisan po talaga, within thirty minutes, sobrang, ah, taas na agad ng tubig, baha galing sa, ah, il-, dala galing sa lawa namin. So first time pong nangyaring tumaas yung tubig at nakarating yung lawa doon sa aming, ah, babuyan.
Latara, sadi muna ako atok.
Kasi hindi pa po talaga to nangyayari ever since po ng buhay namin.
Lat muna ako ah. Balikan ninyo di upo na mo.
Kaya sobra po talaga kaming nabigla at hindi po kami nakapag-prepare.
Sadi muna ako ah.
Noong madaling araw po ay nailigtas na namin yung ibang baboy.
Kaya na.
Pero dahil nga po sobrang bilis ng pagtaas ng tubig, nung hanggang ilong na po yung tubig ay tumigil na po sila ng bandang three A M dahil nga po, ah, maririsk na rin yung life nila at wala po silang bangka nung time na yon.
Amo. Kay nasiyon. Ada. May ya. Ah.
Kaya nung pag bandang six A M po ay trinay nilang balikan yung mga natirang baboy.
Ulat muna tabi, ulat. Ulat. Semangat kami ah.
At eto po, ah, sa awa ng Diyos ay pagbalik nila buhay pa po yung born naming si George. So naiiyak po talaga ako nung nakita kong itong video na ito dahil wala po ako nung time na yan doon sa lugar namin.
Namusugat.
Ah, nung time na po yan, ako po ay, ah, naoperahan po.
Ramrakan na kami sa pabalik-balik.
And ilang oras pa lang po after kong magising from operation ay ito na po yung nabalitaan ko nga na grabe na baka daw malunod yung mga baboy namin.
Ore amor. Ha?
Yung pinaghirapan po namin ng ilang taon, sobra po talaga akong na, ah, namroblema, nalungkot, naiyak dahil ilang taon po namin tong ipinundar naming mag-asawa. And ganun lang po sa isang iglap, ganun lang po yung mangyayari. And ang mahirap pa po nun, wala po ako nung time na nangyari yon at ako po ay nagre-recover pa lang from, ah, anesthesia nga, kakagising ko lang po from operation talaga, literal. So yan po, ito po yung video na nakuha ng kapatid ko. So, uh, buti na lamang po at ligtas po si George nung binalikan nila. And talagang fighter po yung mga baboy namin. Thank you Lord. Yun na lang po talaga yung pinagpapasalamat ko dahil sobra pong malalakas ang resistensya ng mga baboy namin. Marami pa rin pong nailigtas. May mga tatlong biik kaming namatay. Tapos meron kaming, ah, mga lechonin size na nawala din. Tapos isang inahin. Ah, si Mami Ganda sa Kasamaang palad po, nalunod po siya.
Ulo no.
So hindi po na, hindi po siya nailigtas nung time na yon dahil nandun po siya sa loob ng gestating pen. So hindi po siya nakaangat kasi nga daw po ang kwento ng asawa ko, nagmamadali na talaga sila and ayaw daw po lumabas ni Mami Ganda doon sa gestating pen. Nagmatigas daw po talaga. Kaya nung umaga po, wala na, hindi na po siya nabalikan. Si George po nabalikan po and meron pa pong mga ibang mga baboy, mga fatteners na nirescue pa nung araw na yon. So ang ginawa po namin, nagdesisyon na po kaming mag, ah, kuha ng mga tao and ng bangka. Humingi po kami ng tulong sa kanila para po mabalikan pa yung mga baboy na naiwan kasi sayang naman po. Lalo na nung naririnig ng, ah, asawa ko na umiiyak yung mga baboy namin. Sobrang grabe daw po yung iyak niya talaga. Nagiging hopeless na siya nung panahon na yan and nafe-feel ko po yung nafe-feel niya kasi malamang kung nandyan po ako sa time na yan, sobra siguro ang iyak ko, taranta. Hindi ko na siguro alam ang gagawin ko. Ay, sobra po talagang pinsalang naidulot sa amin ni Bagyong Kristine. Grabe po talaga, nakakatrauma siya. Konting ulan-ulan lang natotrauma na po kami. Ayan po yung bubong ng kulungan namin. So, ganyan na po. Ito pong kulungan na to, ito po yung bagong pinagawa ko. Mataas na po yan. And kung makikita nyo po, yan na lang po yung space na, yan, ganyan na lang talaga kaliit yung space na hinihingahan ni George. Buti na lamang nga po ay naagapan pa siya. Dahil kung hindi, malulunod na po talaga siya and sobrang pagod na rin siya sa kakalangoy. Thank you, Lord. Dahil may mga natira pa rin talaga sa mga baboy namin. At least, meron pa rin kaming mapagsisimulan kahit papano. Kasi nga po, di ba, marami pa rin kaming utang sa feeds. And kaka-opera ko lang, gumastos din po kami ng malaki sa operation ko. Kailangan po talaga namin na mapagsisimulan. Ay, grabe talaga. Nakakatrauma talaga tong pangyayaring to. Hindi ko ma-imagine. Ito nga po yung boses ko malat pa hanggang ngayon kasi nga po seven days post-operation pa lang po ako upon voice over po nitong video na to. So ayan po ang aming si George, ang aming boar. Super fighter talaga siya. Ayan, kung makikita niyo po, gusto niya talaga mabuhay. Kaya nakakaiyak nung makita ko tong video na to. Na sabi ko, buti na lang talaga na save to sila. Yung iba pong fatteners nandyan pa sa bangka, sinakay na nila. Si George po kasi malaki, kaya pinalangoy na lang nila yan. Yan po. Ang lakas din po ng agos ng tubig niyan.
Ayan po yung, kapat yung bahay ng kapatid ko, naabot yan hanggang bintana. Pero dyan po sa part na yan, mataas na po lugar na yan kumpara dito sa babuyan namin. Pero naabot pa rin po ng baha hanggang bintana. So meron pa nga po dyan na, na kita pa na isa pang fattener, isa ko pang baboy, nandoon sa loob ng kusina nila. So naghanap rin siya ng refuge niya. After nga po niyan ay dinadala niya nila yung mga baboy namin doon sa may kalsada kasi doon wala nang baha.